Kumusta sa'yo? Alam mo, sa mundo natin ngayon, parang laging labanan eh, yung pagiging number one, kanya-kanyang galing. Pero may isang ideya mula sa mga source mo na parang baliktad dito, na yung tunay na lakas daw, lalo na sa misyon, sa ministeryo, eh nasa pagtutulungan pala. So, handa ka na bang himayin natin to, yung kapangyarihan ng pagkakaisa? Simulan natin siguro sa pinaka-basic. Bakit nga ba ganun kahalaga yung magkakasama tayo? Sabi sa source mo, hindi lang to basta diskarte. Parang ito mismo yung original na disenyo.
Kasi bago pa man magkaroon ng problema, 'di ba? Sabi sa Genesis, hindi mabuti na ang lalaking mag-isa. Kailangan natin ng kasama. Community. Tsaka isipin mo yung mismong konsepto ng Trinidad Ama, Anak, Espiritu Santo, perfect example yan ng unity. Sa paglikha pa lang ang sabi lalangin natin. So, relational talaga ang Diyos. Isang community in Himself.
Eh kung ganito pala ang Diyos, ano? Paano to nagiging parang blueprint para sa atin? Sa mga ginagawa natin? Based sa nabasa mo.
Konsepto yung mga teologo, tinatawag na perichoresis. Parang salitang Grego yan for parang pagsasayaw sa paligid ng isa't isa. Ganon daw yung tatlong persona. Hindi sila iisa lang, unique pa rin bawat isa, pero lubos silang nagkakaisa. May mutual indwelling, parang nananahan sa isa't isa, walang competition, walang inggitan, perfect unity, perfect love. Ito yung ultimate model para sa atin sa iglesia, na tinawag nga ni Pablo na katawan ni Kristo, di ba? Sa 1 Corinthians 12, bawat part, mata, kamay, paa, iba-iba, pero lahat kailangan. Connected.
Interesting yung mutual indwelling. Parang ang lalim. Sa practical na level, sa mga team natin sa simbahan, based sa sources, paano yon? Paano natin makikita na hindi lang tayo basta magkakasama, kundi talagang, nasa loob ng isa't isa yung diwa? Ano pinagkaiba sa simpleng teamwork lang?
Ah, magandang tanong yan. Kasi yung teamwork, pwede kasing hati lang ng trabaho, di ba? Parang ito sa'yo, ito sa akin. Pero ito, mas malalim. Kumbaga, kinikilala mo na yung success ng isa, success ng lahat. Pag may nahihirapan, kailangan suportahan. Yung sinabi sa 1 Corinto, kung nasasaktan ng isang bahagi, damay lahat. Sa practice, siguro, yung pagiging bukas mag-share. Resources, kaalaman, pati kahinaan, nang walang takot na, alam mo yon, mahusga o malamangan. Mas importante yung misyon ng buong katawan kesa sa sariling agenda.
Okay, gets ko. Pero, Sa totoo lang at base sa source mo, parang ang layo natin madalas dyan, ano? Sa kasaysayan, ang daming awayan. Nandyan yung Great, Great Schism 1054, tapos yung Reformation, 16th century. Ang ending, sabi nga, fractured witness. Basag yung patotoo natin. Hindi lang to usapin ng doktrina eh. Kasi humihina talaga yung credibility natin sa labas. Paano sila maniniwala sa message ng love kung tayo mismo, di ba watak-watak? Sayang yung energy, doble-doble yung trabaho, minsan pa nga, agawan pa. Baliktad sa dapat na partnership.
Oo. At pinalala pa yan ngayon eh. Nitong tinatawag sa source mo na epidemya ng individualismo. Parang pinupush pa ng social media, ng performance culture, bawat isa kanya-kanyang brand, kanya-kanyang metrics. Minsan paramihan ng likes o laki ng attendance ang labanan. Nakakalimutan natin yung power ng synergy. Yung prinsipyo na kapag pinagsama mo yung iba't ibang gifts, yung resulta hindi lang 1 plus 1 equals 2. Pwedeng 3, 4 o higit pa. Mas malakas talaga pag magkakasama.
Meron bang mga example niyan? Sa mga source mo, yung synergy na yan sa totoong buhay.
Ayun, meron nga. May nabanggit doon na isang coalition, parang grupo ng mga simbahan sa East Africa. Iba-iba sila, malaki, maliit, iba't ibang tradisyon. Pero nagsama-sama sila para magtayo ng isang malaking discipleship training center. Hindi yun kakayanin ng isa lang sa kanila eh. So, yung mga pastor, nag-ambag ng kaalaman sa theology, sa discipleship, yung mga business people, tumulong sa planning, sa pondo, yung mga professionals, doctors, teachers, nag-offer ng services. Ang ganda ng resulta, mas malawak yung reach, mas holistic yung tulong sa community. Ganon din daw sa mga church planting networks. Mas mataas daw ang success rate, mas mabilis lumago pag may network. May coaching, may shared resources, may suportahan talaga. Hindi yung Lone Ranger style.
Ang linaw ng mga halimbawa, talagang nakikita yung lakas pagsama-sama. Kaya ito siguro yung tanong para sa iyo na nakikinig. Pagnilayan mo sandali, yung sarili mong gawain, yung ministeryo mo, gaano ba yan kakonekta sa iba? Yung mga plano mo ba, nagre-reflect ba yan ng trust, ng collaboration? O baka mas lamang pa rin yung control, yung competition, o yung ako na lang maisip? Anong mga usapan kaya ang kailangan mong simulan ulit para mas lumago yung tunay na pagkakaisa?
At idagdag mo pa to, ano kayang pwedeng mabago? Yung totoong transformation talaga, hindi lang sa resulta, pati sa mga kasama mo. Kung bibitawan natin yung mentality na kailangan kanya-kanyang tayuan ng kaharian.
Mabigat yan pero napaka-importante.
Oo. Kasi sa dulo, yung unity, hindi lang yan para mas maging effective tayo o mas efficient. Ito'y pagsunod mismo sa puso at panalangin ni Jesus sa Juan 17 upang silang lahat ay maging isa, upang ang sanlibutan ay sumampalataya. Baka yung pinakamalakas nating patotoo, hindi yung galing ng mga programa natin, kundi yung nakikita nilang pagmamahalan at pagkakaisa natin kahit magkakaiba tayo. Yan, isang bagay na pwede mong dalhin at pag-isipan pa.